Mami, Mami, nakauwi na po ako.
O anak, kumusta ang school mo?
May star po ako kanina.
Wow, very good. Ang galing naman ng anak ko. O sige anak, magpahinga ka muna at kumain ka na.
Mami, may hindi po ako maintindihan sa school.
Bakit hindi mo naintindihan? Siguro hindi ka nakikinig sa tinuturo sa'yo.
Nakikinig po ako.
O sige, mamaya tutulungan kita. Tatapusin ko lang itong ginagawa ko ha. O tama yan. Dapat ganyan palagi ha. Kakain ka ng gulay.
Yes po, Mami. Kailan po kayo uuwi? Sana po, pagka-birthday ko, nandito po kayo.
Konting tiis na lang anak, malapit na. Uuwi na si Mami. Anak, kahit malayo ako, ginagawa ko to para sa'yo. Dahil ikaw ang B F F ko.
Kami ang B F F nyo sa Kongreso. B F F Party-list.
Number eighty-six sa balota.
Ang party list ng bawat pamilyang Pilipino.